Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, si dismissed Bamban Mayor Guo pinalilipat na ng kulungan sa Pasig City Jail. Ang dating alkalde nakatakda na rin basahan ng sakdal sa Valenzuela RTC ngayong hapon.
Bank accounts at assets nina Apollo Quiboloy at Alice Guo sinimulan ng i-freeze ng AMLC.
Dating Iloilo City Mayor Mabilog naman handa raw tumistigo sa ICC.
Panibagong 2 araw na transport strike ng grupong Piston at Manibela, kasado na.
4 sa bawat 10 Pilipino gumanda raw ang buhay sa nakalipas na taon.
At binabantayang low pressure area sa loob ng bansa, posibleng maging bagyong Igme sa mga susunod na oras.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, September 20, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, ipinag-utos na ng Pasig Regional Trial Court ang pagpapaaresto kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ito nga ho may kinalaman sa kasong human trafficking na inihain laban sa dating alkalde. Dahil ho dyan, pinalilipat na ang kustodiya ni Guo mula sa Campo Crame, papunta ho yan sa Pasig City Jail Female Dormitory. Samantala, bantay sarado naman ho ngayon ng Valenzuela Regional Trial Court Branch 95. Ngayong hapon na nga ho kasi babasahan ng sakdal si Guo. Ngayong 1:30 ng hapon, nakatakda po yung arraignment laban sa dating alkalde. Matatandaang inilipat sa Valenzuela RTC ang kasong graft na inihain laban ho sa kanya mula ho yan sa Capas RTC sa Tarlac.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ito namang bank accounts at assets ni na Apollo Quiboloy at Alice Guo, sinimulan ng i-freeze ng AMLC. Brigada Hajji KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Anti-Money Laundering Council na sinimulan na nitong ang pag-freeze sa bank accounts at assets nina Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy at dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa plenary debates para sa proposed budget ng AMLC sa 2025, Sinabi ng sponsor na si Assistant Majority Leader Jil Bongalon na nitong Agosto ay umabot na sa 85 million pesos ang halaga ng bank accounts at ari-arian ni Quiboloy na na-freeze. Pero may iba pa anyang bank account si Quiboloy na tinitingnan ng AMLC. Kay Guo naman, umabot na sa 464 million pesos na halaga ng ari-arian ng na-freeze ng AMLC. Kasama na rito ang 13 transferred certificate of titles, bank accounts, 12 sasakyan at isang helicopter. Pag-amin ni Bongalon, nang umarangkada ang investigasyon sa dating alkalde ay sinusubukan ng ibenta ang mga property at ilan sa mga ito ay sa murang halaga habang may mga na-withdraw na rin sa bank accounts. Sa kabila nito, siniguro ng AMLC na nagpapatuloy ang kanilang investigasyon, lalo't puspusan ang pagsisiyasat sa mga questionableng yaman ni Guo at Quiboloy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Dating PNP Chief Senator Bato de la Rosa naman tiniyak na gigisahin daw ho niya si Villanueva sa susunod na POGO hearing. Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni dating Philippine National Police Chief Senator Ronald Bato de la Rosa na nangangamba siya sa sweeping allegation na binitawan ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Senior Vice President Retired General Raul Villanueva. Anya, maaari kasi nitong ma-demoralize ang kapulisan dahil hindi pa rin napapangalanan ang dating hepe na di umano'y tumanggap ng pera mula kay Alice Guo para tulungan itong tumakas. Kasunod nito, tiniyak ng senador na gigisahin niya si Villanueva sa susunod na pagdinig para rito. Ani De La Rosa, karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na malaman ang katotohanan sa likod ng pahayag na ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, handa umanong tumestigo si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa International Criminal Court para sa mga isyong may kinalaman sa iligal na droga at ang di umano'y mga state-sanctioned killings ng nagdaang administrasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Mabilog na handa siyang lumipad sa kung saan para lang sabihin ang mga katotohanan. Muli naman siyang nanindigan wala siyang kinalaman sa iligal na droga kahit na napabilang pa siya sa sinasabing narcolist. Sa katunayan, hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw kasong may kinalaman sa illegal drugs na isinampa laban sa kanya. Kung maalala sa pagdinig ng Quadcom kahapon, Emosyonal na ibinahagi ni Mabilog ang mga karanasan niya, pati na rin ang di umano'y pamimilit sa kanya na idiin sina dating Interior Secretary Mar Roxas at dating Senador Frank Drilon sa iligal na droga.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga POGO hub na ni-raid. E balak daw ho yung gamitin bilang mga dormitories ng mga estudyante. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni House Deputy Majority Leader Janette Garin ang umano'y niraid ng mga POGO hubs na maging dormitories na lang ng mga estudyante. Ito ay matapos matalakay sa plenaryo ang panukalang pondo ng Commission on Higher Education at State Universities and Colleges. Ayon kay Garin, ang mga hamon na kinakaharap ng mga estudyante ay kawalan ng dormitoryo kung saan sila ay nagda-drop out na lamang o humihinto sa pag-aaral. Samantala, oras naman na makuha ng gobyerno ang mga naturang POGO Hub ay ipapagamit ito bilang dormitoryo o kaya extension campus para mabawasan ang gastos ng mga mag-aaral. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nadagdagan pa ng isa ang napaulat na nasawi dahil sa magkakasunod na bagyong Ferdie, Gener at Helen at ng pinalakas nitong habagat. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umakyat na sa 24 ang bilang ng mga nasawi mula sa Mimaropa na may 9, Region 6 o Western Visayas sa 5, 4 sa Region 9 o Zamboanga Peninsula at 2 mula sa Region 7 o Central Visayas. Samantala, 14 naman ang missing at 13 ang injured. Nilinaw ng NDRRMC na ang bilang ay sasailalim pa sa validation. Nadagdagan din ang bilang ng mga individual na naapektuhan ng sama ng panahon na pumalo na sa 1.3 million, 40,551 o katumbas ng 10,310 families pa ang pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Ayon sa NDRRMC, mayroon ng halos 40 million na tulong ang naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya na kinabibilangan ng financial, food at non-food items.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pinsala naman ho sa agrikultura, umakyat na raw ho yan sa 600 million pesos. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang pinsalang inabot ng sektor ng agrikultura dahil sa habagat at bagyong Ferdie. Batay sa datos ng Department of Agriculture, higit 11,000 na ektarya ng sakahan ang naapektuhan ng naturang mga sama ng panahon.
Mula rito, 24.69% umano rito ang hindi na makakayang makarecover pa. Malaking bahagi ng pinsala ay na-monitor sa Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Samantala, 55 ang namatay sa livestock at poultry sector at higit 11,000 ang mga magsasaka ang naapektuhan ng kalamidad. Sa huli, tiniyak ng Department of Agriculture ang pakikipagkoordinasyon nito sa mga apektadong lokal na pamahalaan para sa pamahagi ng tulong sa mga nasalantang magsasaka. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Grupo naman ng climate activists nagkilos protesta sa US Embassy para singilin ng 5 trilyong dolyar ang mayayamang bansa para tugunan at labanan ang lumalalang climate change. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi milyon at hindi rin bilyon kundi 5 trilyong dolyar taon-taon ang sinisingil ng grupong Philippine Movement for Climate Justice at ibang grupo sa mga mayayamang gobyerno para bayaran ang mga maliliit na bansa kabilang na ang Pilipinas na naapektuhan ng krisis sa klima. Sa isinagawang kilos protesta ng grupo malapit sa US Embassy, isinisigaw nila ang hustisya para sa mga pinsalang nararanasan ng mga tao dahil sa umano'y pagtangkilik ng ibang bansa sa maruming enerhiya na naging sanhi ng global warming at nagpalala sa mga kalamidad. Mas makabubutian nila na pondohan ang malinis na enerhiya o renewable energy upang makawala sa paggamit ng fossil fuels na nagdudulot ng masamang epekto sa mga komunidad. Umaasa ang grupo na kayang bayaran ng mayayamang gobyerno ang kanilang hiling kada taon para matugunan ang climate change. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Muli na namang sumugod ang mga miyembro ng Piston at Manibela sa tanggapan ng LTFRB sa Quezon City. Ito ho'y upang muling tutulan ang consolidation sa ilalim nga po yan ng PUV Modernization Program. Kaugnay ho nito, ikinasa ho nila ang panibago na namang 2 araw na nationwide transport strike o tigil pasada sa araw huyan ng Lunes, mga kabrigada. Magsasanib puwersa ang dalawang grupo upang muling kalampagin daw ang gobyerno na ibasura na ang modernization program.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Senator Christopher Bong Go ang pamamahagi ng tulong sa 1,000 residenteng nawalan ng hanap buhay sa Naga City, Camarines Sur.
Isinagawang relief activity sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan. Samantala, nabigyan din ang mga benepisyaryo ng pansamantalang trabaho ng national government.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, naniniwala po ang halos 4 sa bawat 10 Pilipino na gumanda raw ang kanilang mga buhay sa nakalipas na 12 buwan. Mga kabrigada, sa SWS survey lumabas na 39% ng mga respondents ang nagsasabing nag-improve ang kanilang quality of life. 23% naman ang nagsasabing lumala ang kalidad ng kanilang buhay, habang 37% ang nagsabing wala namang nagbago. Nagawa ho ang survey nitong June 23 hanggang July 1 sa 1,500 na mga adult respondents.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, maraming masusustansyang pagkain ang maaaring ibigay kay baby upang masiguro ang kanyang kalusugan at tamang paglaki. Ilan sa mga halimbawa nito ay prutas, katulad ho ng saging, mansanas, peras at mga berries tulad ng strawberry na puno ng vitamins at antioxidants na mahalaga o makakatulong para sa kalusugan ni baby. Sunod naman ay mga gulay tulad ng kalabasa, carrot, kamote at broccoli kung saan mayaman ito sa vitamins A, C at fiber na nakakatulong sa digestion ng sanggol. Maaari rin ang manok, baka, isda, mashed tofu at beans para sa plant-based pagdating sa protein. Sa huli, mahalaga na magpakonsulta muna sa doktor bago magpakain ng bagong pagkain kay baby upang maiwasan ang posibleng allergy. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na may kompletong sangkap na makakatulong rin kay baby habang siya ay nasa iyong sinapupunan pa lamang. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, may chance na ho mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Ito pong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon ho sa PAGASA, huling namataan ang sentro nito sa layong 590 kilometers, silangan ng Itbayat sa Batanes. Sa oras na ito po'y maging bagyo na, ayan po'y tatawaging Bagyong Igme. Ngayong araw, magpapaulan pa rin ang southwest monsoon o yung hanging habagat sa malaking bahagi ng bansa. Dahil ho dyan, asahan po yung mga pag-ulan sa bahagi ng Zambales at Bataan. Magdadala rin ho yan ng minsan ng pag-ulan sa bahagi naman ng Ilocos Region. Ayon sa PAGASA, kabrigada, apektado rin ng southwest monsoon ang nalalabing bahagi ng bansa, kaya maging handa pa rin sa mga biglaang kalat-kalat na pag-ulan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.